Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 5, at number 11. At sa 3 digits, number 3, number 9, at number 2. Ay para sa LOTTO na 6 na numero ay number 29, number 4, number 27, number 6, number 22, at number 36. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 11, at number 4. At sa 3 digits, number 5, number 7, at number 6. Ay para sa LOTTO na 6 na numero ay number 18, number 15, number 20, number 3, number 19, at number 34. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 7, at number 13. At sa 3 digits, number 1, number 9, at number 8. Ay para sa LOTTO na 6 na numero ay number 20, number 37, number 2, number 25, number 21, at number 32. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 11, at number 14. At sa 3 digits, number 6, number 5, at number 7. Ay para sa LOTTO na 6 na numero ay number 4, number 19, number 30, number 29, number 12, at number 40. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 11, at number 16. At sa 3 digits, number 2, number 9, at number 8. Ay para sa LOTTO na 6 na numero ay number 30, number 21, number 29, number 11, number 13, at number 42.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 6, at number 2. At sa 3 digits, number 1, number 5, at number 9. Ay para sa LOTTO na 6 na numero ay number 5, number 21, number 29, number 16, number 11, at number 33. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 12, at number 5. At sa 3 digits, number 7, number 2, at number 9. Ay para sa LOTTO na 6 na numero ay number 10, number 29, number 36, number 8, number 17, at number 40. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 4, at number 11. At sa 3 digits, number 3, number 9, at number 1. Ay para sa LOTTO na 6 na numero ay number 36, number 2, number 27, number 19, number 14, at number 31. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 15, at number 11. At sa 3 digits, number 8, number 9, at number 2. Ay para sa LOTTO na 6 na numero ay number 19, number 13, number 20, number 40, number 18, at number 32. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 18, at number 2. At sa 3 digits, number 7, number 5, at number 9. Ay para sa LOTTO na 6 na numero ay number 33, number 16, number 24, number 18, number 20, at number 35.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 12, at number 17. At sa 3 digits, number 6, number 9, at number 5. Ay para sa LOTTO na 6 na numero ay number 24, number 16, number 28, number 7, number 19, at number 40. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 13, at number 2. At sa 3 digits, number 9, number 5, at number 8. Ay para sa LOTTO na 6 na numero ay number 25, number 10, number 23, number 44, number 21, at number 39.